Ang problema kay Senator Hontiveros is pending pa kasi yung kaso niya sa ombudsman regarding sa pangbabribe ng mga witnesses.
If you are a real senator, no, Madam Risa Hontiveros, go down. Kilalanin mo ang ating mga kapatid na katutubo at dyan ka magsayang ng oras mo.
Dr. Lorrain Badoy at Attorney Bosantog. Sinampal ng salita si Senator Risa Hontiveros sa pakikialam nito sa imbestiga sa S.M.N.I at si Pastor Apollo Quiboloy. Pagbibigay nito ng oras para magpasikat lamang ang senadora at walang balak tumulong sa mga kababayan nating sa mga liblib na lugar. Ayon sa kanila meron pa itong pending na kaso tungkol sa pharmally issue nito sa bribing witnesses nito sa investigation. Ayon sa dalawa mas maigi pa paglaanan na lang ng panahon ang ilang katutubong inaabuso ng teroristang kalaban ng gobyerno ang CPP, NPA, NDF Nabulgar din ang ilang mga koneksyon ng mga makakaliwang grupo na gumagawa para masira at gobyerno. Tunghayan pa natin ang ilang mensahe nila mga kasolid. Let's go!
I'm so happy when something like that happens, yung peace rally, at ang nakikita ko na sumasali ay mga kabataan natin, lalo pa dyan pa sa Bicol, no, sa Camarines Sur, kasi yan yung hotbed of insurgency for the longest time, yung area na yan. And ang napakarami nating mga kabataan, no, dyan sa Bicol, all over the country, but more so dyan sa area na yan, mga kabataan na nasira ang buhay, nagkandamatay dahil naloko at sumali ng CPP, NPA, NDF at naging NPA. No, so maraming salamat kung sino man ang the ones behind this, at natutuwa tayo na umaangat ang kamalayan ng ating mga kababayan, lalo na ang mga kabataan tungkol dito, kasi yung pag nag-uusap kami, no, ano ba yung end game natin dito? End game natin, hindi na ito maulit. Ibig sabihin nun, magpupuhunan tayo sa ating mga anak natin, na tuturuan natin sila sa bahay, sa mga eskwelahan, sa mga simbahan, lahat ituro natin sa kanila. Ito ang CPP, NPA, NDF, ganito ang itsura ng kaaway, ganito ang itsura ng totoong kapayapaan, ganito ang totoong itsura na nagmamahal sa bayan. So, natutuwa ako dito sa activity na to at maraming maraming salamat sa the ones who organized this.
And just once, no?
Go ahead.
Yes.
Nakita ko yung mga placards kasi nila and they have the temerity and the courage to condemn the CPP-NPA, di ba?
Yes, straight out, no?
Yes, oo.
Yeah.
We hope that...
Remember, Attorney, when we started out with the NTF-ELCAC, kasama ko si Attorney noon. It wasn't like that. Hindi pa ganyan yung landscape noon.
Yes.
So now we're seeing na talagang it's getting better, umaangat at ano yung kamalayan. Okay, go ahead.
Yes, and we hope that the people in Congress, the House of Representatives, can see the courage of these young students para naman sila makapagsalita regarding and to condemn Terrorism, the CPP and the NPA, and those within the halls of Congress.
And ano, attorney, just ano, a little side, ano, si Attorney Bosantog kasi was with the NCIP for the longest time and he is a member of the indigenous peoples, no?
Yun.
What tribe again?
Kankanaey, ma'am.
Kankanay. So, ano, nakita ni Attorney Bosantog, so he's one of the more passionate ones during the NTF-ELCAC and to this day, no, na talagang protektahan yung mga kabataan natin na katutubo. Kasi kunyari dito sa ano, yung mga anak natin, ay lalo pa doon sa indigenous, sa mga GIDA, sa ancestral domains, yung katulad ng ginawa ni France Castro. Kasi dito sa Manila, meron pa silang dinadaan pa nila sa Anak Bayan, LFS, meron pang ganyan, di ba? Pero doon sa GIDA, pinupulot lang ni France Castro yan, dinudukot lang yung mga kabataang katutubo na walang permiso sa tribo at sa mga magulang para maging NPA.
Yes.
Yan ang atraso nila France Castro, Raul Manuel, Arlene Brosas. Si Raul Manuel, top recruiter yan ng mga NP, ng mga anak natin para maging NPA. Lalong-lalo na sa mga katutubo natin, mga kapatid. No?
May question ako, ano,
Bakit nga dinidelete ng Facebook yung video kung saan pinapagalitan sina France Castro ng mga katutubong leaders doon sa 31 na...
Dinidelete, ano, attorney?
No, naalala mo?
Wala, dinidelete sa Facebook?
Alala mo yon?
Yes, dinidelete. Dinidelete nila yun.
I think it has something to do with Rappler and Vera Files being
Yeah.
Fact checker?
an ally of the CPP, NPA, NDF. Rappler is a mouthpiece of the CPP, NPA, NDF. So, kaya siguro tinatanggal yan. And in fact, my account was deleted by Facebook, no? For what reason? I have no idea. The only thing I can think of are my 100% accurate CPP, NPA, NDF, anti-CPP posts. So that's at least alam ng mga kababayan natin, this is the truth, no?
Yes.
Na,
Correct, ma'am. At natutuwa tayo, di ba, ma'am? Dahil ngayon, nakikita natin na maraming nagsasagawa ng rally, pero sa kapayapaan. Di
yeah,
Yes.
ba?
yes.
Hindi yung ginagawa nilang rally na mag-alsa tayo laban sa ating pamahalaan, di ba?
Yeah.
Yes.
Yes.
Eh ngayon, correct.
At saka yung walang panloloko, no? Yung rally ng CPP, sineset up yung mga anak natin, may mga operators doon, no? Na ibang klaseng level, hindi ka, iba yung trabaho nila kaysa kila France. Sila, ginagalit nila, kinikiskis nila yung mga kabataan at para magkaroon ng suntukan or whatever, yung police at ano, magkaroon sila ng kiskisan.
Yeah.
Pagkatapos magagalit sila at sasali na sila.
Ganun sila talaga nilalason na Ma'am Lorraine. And attorney, meron lang question kasi nabanggit nyo kanina sa inyo nga pag-umpisa sa NTF-ELCAC.
Yeah.
Ano ba yung naging unang impression sa inyo din nung pagbaba ninyo? Lalo na itong mga na-infiltrate na, itong mga nalason ng mga kapatid nating katutubo.
I want Attorney Bosantog <clears throat> to answer, to give us the realities on the ground kung ano yung nangyari sa mga ancestral domains dahil sa CPP, NPA, NDF.
Paano yung naging challenge din to, you know, yeah.
Attorney.
Siyempre, nung pagbaba natin sa grounds and we try to recover the community, especially yung mga influence communities, siyempre takot sila sa atin. Because the prevailing Train of thought is that kasi pag kinakausap ka ng gobyerno, sasabihin na informer ka eh, informant ka eh, kaya pinapatay ka. Di ba pag napagkamalang CAFGU ka or ka ng gobyerno or yung informant ba, pinapatay ka kaagad.
Yes.
That's why the communities are scared and they are silent. So the way to recover takes a lot of effort and a lot of time.
That's right.
Hindi lang basta-basta pumunta ka doon, sabihin na kami ang gobyerno, kami ay magbibigay sa iyo ng mga ganitong proyekto. No, it's not like that, no?
Yeah.
You have to recover first yung standing ng government inside the community. You have to remove that aura of fear that is within the community bago mo sabihin na yung mga leaders natin, pakinggan natin. Because even the leaders, no?
Win their trust. You have to win their
Yeah.
Yes.
trust, no?
Even the leaders are being killed. Sa loob ng community, may tinatawag tayong tactic ng CPP, NPA, NDF. Kill one, terrorize 1,000. So you kill one leader, it goes to say na lahat ng communities tatahimik ang mga yan. Because alam na nila ang kapalit. Minsan, when they kill a leader, they do it publicly and openly. Sometimes, hindi lang bullet, sinasaksak at yung sa, yung anong what,
In front of...
Vicious talaga.
oh, vicious talaga. Yes. And then, iwan nila yung cadaver there for all the people to see. It's a stark reminder.
This is what happened in the ancestral domains, attorney.
Yes. Remember yung ano, yung nung pumunta ka sa Caraga noon, nung si Dato, ano, yung I forgot his name.
Hindi ko I know.
Hindi. He is one of the initial na pinuntahan ni na yung Bayan Muna, si Zarate noon, kasi gusto niya ipasara yung mga schools, yung mga salugpungan schools. After 2 weeks, inambush siya. 7 sila na IP, 4 ang namatay.
Oh.
Okay, so these are the stories of the ancestral domain. If you really want to investigate, Madam Senator Hontiveros, these are realities on the ground. Okay.
At saka yung katotohanan doon, no, yung sinasabi ni Attorney Bosantog, talagang nagdanak ang dugo sa ancestral domains. Yung kinuwento niya, hindi yun nangyari once a month, twice a month. Those were the daily realities of our indigenous peoples, yung karahasan. At nabubuhay sila sa takot. Yung katulad ng sinabi niya na papatayin sa harap nilang lahat. At hindi lang simpleng baril lang. Talaga ito torture sa harap nila. Vicious, no? Talagang parang mga animal tong mga to, parang mga halimaw, at papatayin sa harap para makita ng lahat ng mga tribo at iiwanan ang bangkay dyan. So, can you imagine, the traumatized na traumatized, napakalalim ng sugat ng mga ating mga kapatid na katutubo, na yung mga nakilala ko, no, sa Rano nangyari yung Rano Massacre 39 years ago, something like that, or 35 or something like that, hanggang ngayon, hindi sila makarecover pa.
Yeah.
No? Kasi paano ka mahirap mag-recover yung nakita mo na pinugutan ng ulo yung asawa mo at yung mga anak mo ay pinagtataga, di ba? What are we trying to let our indigenous peoples carry? Anong burden ito, di ba? So, if you are a real senator, no, Madam Risa Hontiveros, Go down. Kilalanin mo ang ating mga kapatid na katutubo at dyan ka magsayang ng oras mo. Dyan mo ilagay ang oras mo. Huwag ito naghahabol ka na very unjust at nilalagay mo sa kapahamakan ang isang ordinaryong mamamayan. Tigilan mo ang rotten politics mo. Yan ang alagaan mo, yung mga walang kalaban-laban na mga kapatid nating katutubo. Mahiya ka.
Alam mo, hindi niya gagawin yan eh. Alam mo kung bakit. Kasi hindi sikat yung mga IPs. Pag bumaba siya sa ground, walang susunod na camera.
Ay, gano'n.
Yan.
Yeah. Pero siyempre, pag inano mo si Pastor or si President Duterte, andyan yung buong mainstream media.
Yeah. Yeah.
So,
At saka mahirap pumunta sa ancestral domain. <laughs> Napakahirap doon.
Never pa siyang bumaba doon.
Ang hirap talaga, talagang aakyat ka talaga.
Yan.
There are no, well, now there are already some roads, but by and large, kasi nga, geographically isolated and disadvantaged areas na talagang mahirap, no? Oras ang i-google mo dyan. Pero dahil sa NTF-ELCAC, ang gaganda na ng mga roads na
Yes.
Yes.
nakakapunta na sila. Pero kulang pa din, no? Pero it's true na may nangyaring maganda. Pero kulang na kulang at kailangan talagang pondohan, Madam Senator.
Correct.
Yun ang pag-aksayahan nyo ng panahon. No, huwag yung mga politika-politika na ganyan.
Kaya nga, Ma'am Lorraine, nagtataka ako eh. Kung gusto mo magpakita ng isang pagtulong talaga ng mga krimen, eto, nangyayari sa CPP, NPA, NDF, eh bakit ang tahimik, di ba ma'am?
Yeah. Yeah. Well,
Libo-libo ang buhay ang ating tinatalakay dito. Kaya dito sa Laban Kasama ang Bayan ay pinapahalagahan namin ang buhay ng ating pamayanang katutubo na ayaw pa nilang ibalita at tinatanggal pa nila sa Facebook at sa YouTube ang mga videos na talaga naman totoong nangyari.
yeah.
Yeah.
Diba, attorney?
Alam mo, Franco, Ina, Atty. Bosantog, mga kababayan, no? Napakaganda pumunta sa ancestral domain at makilala yung mga kapatid nating katutubo. You know why? You're really going to fall in love with them. You know why? Kasi napaka Pilipino nila, napaka gentle people, napakabuti. Ano, I don't want to picture them na parang ganyan, na iba-iba yung may individual differences, pero yung kultura nila is a culture that really teaches us what unity is all about. Talagang yan ang totoong unity na napakahalaga at hindi nila naiisip na yung sarili lang nila na pag may nangyari sa kanilang, may nangyaring kapahamakan sa kasama nila, sa katribo nila, sa kanila din nararamdaman nila yon. Hindi sila yung parang hiwa-hiwalay. At napakahalaga na ituro yon sa Pilipino at sa buong mundo, no, na tayo ay iisa, na you cannot harm somebody without harming yourself, no? Kasi yan yung itinuturo ng CPP, NPA, NDF. Lahat ng kabalustugan pwede mong gawin sa kanila at napakabigat ng kamay nila sa CPP, sa mga kapatid nating katutubo, at walang boses ang mga kapatid nating katutubo for the longest time at ang dami-dami nilang itiniis, no, sa dilim ginawa sa kanila.
Yeah.
You know, one of those stories that has never left my mind talaga. Simple lang, meron itong sa katutubo, no, sa Mindanao.
Meron siyang maliit na sari-sari store na sinusubukan lang niya itaguyod yung pamilya niya. Nagbebenta siya ng itlog, asukal, kahit yon, sila Chari nagkikwento sa akin ito, kahit yon, hihingian nila yon ng extortion. Kailangan bigyan mo sila ng ilang itlog, ilang asukal. Kung hindi mo gagawin yan, papatayin ka nila. Biro mo yon, yung isusubo na lang ng mga anak nila, yung mga kapatid nating katutubo, kukunin pa at pag hindi mo binigay, papatayin ka. Ganyan ang buhay nila. Yan ang everyday life for decades dahil andyan sila France Castro, sila Raul Manuel, Arlene Brosas, ang CPP, NPA, NDF, ang tinarget ang mga kapatid nating katutubo na walang kalaban-laban. Can I say something? Ano?
Go ahead, ma'am.
Alam mo, nakakahiya itong ganyang klaseng senador, no, na imbes na ibibigyan niya ng proteksyon ang Pilipino, gusto niya pakain tayo sa mga dayuhang wala talaga silang pakialam sa atin dito, no? So dapat siyang mahiya kasi sa ibang gobyerno, aalagaan nila yung kanilang mga mamamayan.
That's right.
Ito binibigay niya. Na binibigay niya. At saka kung totoong concerned siya dito sa human trafficking, kunyari sa and what else, sex crimes daw, she should investigate Gabriela, no?
Agree.
Senator, you should do that because <clears throat> Gabriela purports to be a women's rights group, but it's really a front of the CPP, NPA, NDF, and through them, they've recruited a lot of young women who've really been <laughs> ano, live and very real documents, no? Judicial affidavits have already been written about this, about how Gabriela is being used to recruit our children, and a lot of them have already suffered under the hands of the CPP, NPA, NDF na yan, mga rape, yung mga human trafficking.
Yeah.
I-investigate mo, no, si France Castro. Hingiin mo na bilisan nila yung pag-imbestiga dito kay France Castro, yung kaso niya, to expedite it kasi nahuli siya eh.
Correct.
No, nahuli siya na nangdudukot siya ng mga bata na mga talaingod. So kung totoong senador ka ng bayan na totoong may pagmamahal ka sa bayan, yan, dyan mo pagtuunan yung pansin mo. Hindi itong ikaw pa nagbibigay ng harm sa ating mga kababayan. No?
Correct.
Ang problema kay Senator Hontiveros is pending pa kasi yung kaso niya sa ombudsman regarding sa pangbabribe ng mga witnesses. <laughs> And that sometimes goes kasi pag may mga investigation kang ginaganyan tapos lumabas yung na-bribe pala yung mga witnesses mo, nilalagay mo ang integrity ng buong Senate into the spotlight because
Ah, may existing pala.
Correct.
of a singular action na gusto mo magpasikat, eh lahat ng ano, yung Senado nawawalan ng credibility. And second, may I think better point here.
Yes. Question, ano, what did you mean by that, attorney? The ombudsman, she has a case with the ombudsman?
Eh, meron siyang pending case ba?
Meron siyang pending.
She has a pending case? What is that case?
I think doon sa yes, sa Pharmally
The senator has a pending case? What is it?
The Pharmally.
kasi, sa Pharmally investigation, I think nag-file din siya ng resolution at nag-present siya ng mga witnesses and came to light na yung mga witness pala ito ay na-bribe para mag-appear sa Senate.
Ah, yes.
Her witnesses, the witnesses of Senate of Risa Hontiveros were caught lying.
Yes, her
Naku.
bribe.
Were bribed.
Yes. To
Bribed by whom?
Allegedly bribed.
Allegedly, kasi siya.
Allegedly bribed by Risa Hontiveros.
Yes, oh.
To, oh my gosh.
Pero yung nakikita ko kasi naman dito is it's not really about the investigation sa Senate eh. Kasi kung gusto mo talagang tulungan yung mga biktima ng human trafficking, you know for a fact as a senator na wala namang accountability ng justice mechanism dyan sa Senate.
Tama.
If you really wanted these people na magkaroon ng justice, punta ka sa Department of Justice where you can actually file, no, and investigate the case. At doon sa mechanism ng due process natin dadaan yung kaso. Kasi yung mangyayari nito, you are just simply exploiting the victims just to appear sa Senate, magpasikat ka ng konti, but at the end of the day, hindi ka naman magbigay ng justice or decision na ito yung dapat nating parusahan.
Yeah.
Because it goes to the Supreme Court, it goes to the judicial process ng Pilipinas. Wala yan sa Senado.
Yeah, and attorney, my question is, what did she ask for exactly so that our people can understand? That Pastor Quiboloy be delivered to the FBI? Is that what she's saying? No, what is she saying?
I think she filed a resolution requesting for the investigation of the crimes allegedly being imputed to Pastor.
Yeah. Here, in the Philippines, to investigate it here.
Yes. Oh, yes.
Yeah.
Kasi meron daw siya mga witnesses. Bring those witnesses sa Department of Justice.
You know, if I were, yeah, yes.
And those cases are from America pa, ma'am.
Yes.
Those
Oh.
Yeah.
cases are filed
There, sa America.
Recycled na yun.
in the US.
Matagal na yun siya.
There.
Yeah.
And ano, para alam lang ng mga kababayan natin, no, yung mga kaso na final ng kay Pastor Quiboloy, no, ang totoong nangyayari diyan, gustong-gusto na ni Pastor ilang taon na na ihumarap na siya sa korte, pero ang Amerika ngayon ang gumagawa ng maniobra na hindi muna haharap, lagi nilang dinidelay kasi bakit?
Agree.
Kasi alam nila na meron silang malaking atraso kay Pastor na trumped up yung charges. So yun yung nangyayari ngayon dito. At yung mga, you go ahead,
Yes.
Franco.
Those are the things, ma'am, na which is the thing here, that's not irrelevant. That's not really an issue. That's old. Kumbaga, kaya nga dami natin sinasabi, it's recycled.
And Pastor is willing, and he has a whole legal
Ito.
Yes.
team that's so eager to face the court. And they're not sila ang nag-aatras nito.
Yeah.
And in the meantime, all the enemies of Pastor, no, which means the enemies of the state, including the CPP, NPA, NDF,
Yeah.
Yeah.
and other enemies are really colluding na maglabas ng mga witnesses na yan.
Yeah.
They pay witnesses to say all sorts of false accusations against Pastor.
Correct.
Why? Why is that? And this is the life of someone who embraces fighting the real enemies of our country.
<laughs> Yeah.
That's how it is, no?
Yeah.
And why do I know this? Because that's my life, di ba? I mean, yan talaga ang haharapin mo, and this is what Pastor is going through.
Yes.
No?
And you know, Doc Lorraine, Attorney Marlon, and Franco, this is really dangerous, ha, yung itong ginagawa ni Senator Hontiveros.
Yeah.
Kasi imagine the injustice din that she's committing.
Yeah.
Kasi ito, hinaharap na tong kaso na ito ng legal team ni Pastor.
Yeah.
And kung yun nga, no, nabanggit kanina, dapat kung yung unang gagawin mo, eh, kung meron ka talagang witnesses, doon ka sa court. So what you're trying to do. And hindi ko naman sinasabi na dahil malapit na kaibigan ni Pastor si Pangulong Rodrigo Duterte, na kilalang opposition nito ni Senator Hontiveros, pati sa ICC, siya ang umiiyak na ito, imbestigahan na si Pangulong Rodrigo Duterte. So yun yung nangyayari kasi yung timing ng lahat ng bagay. Kaya ang atin, kung talagang meron ka mga witnesses, eh doon po kayo sa korte humarap, hindi po dyan sa Senado dahil wala naman din po talagang kapangyarihan. So you're just really trying to destroy ang reputasyon po ng aming mahal na pastor.
Yeah.
Attorney, I have a question. So, itong mga cases na ito, filed na yon sa US, di ba? And then this senator is asking that Senate investigate Pastor for his crimes. Bring him to Senate and investigate all those crimes without filing a case against him? Is this what she's saying?
Parang ganun po yung gusto niyang palabasin kasi if you are really into the idea of justice, you go to the proper forums and you respect yung tinatawag nating judicial mechanisms. May tinatawag na interjudicial courtesy. No, kung na-file man to sa Pilipinas or na-file man to sa United States. But actually, what nangyayari dito is just merely a character assassination eh.
Yes.
Yeah.
Because at the end of the day, you are not looking for accountability. You are looking for the press. You are looking for a name recall. Siguro dahil malapit na ang 2025 election.
No.
Yeah.
Ah, yun pala yun, attorney. Isa lang dito, ma'am.
Magiging mitya niya yun.
But I like what Ma'am Lorraine said earlier na ba't hindi niya tutukan yung talagang gumagawa ng karahasan at
Scary.
Yes, to be fair.
yeah, sa kababaihan, ang Gabriela. Diba? Ba't hindi niya makita ang mga ginagawa ng CPP, NPA, NDF? Ba't di nila tutukan yung kay France Castro na yan may malinaw at napatunayan natin, nakita mo mga ating kababayang mga na IPs ang mismong nagpatunay sa kanyang ginawa.
Oh, yeah.
'Di ba? Ba't hindi yan ang tutukan na lang?
Did you ever condemn the CPP-NPA?
Marami. Oh, yun nga, di nga.
May question para ako kay attorney. No? So attorney, so ano ang danger doon? Because it sets a precedent, right?
Yes.
That you can do this to ordinary citizens because you're a senator. That you can hold them, kunyari, if they have a case in the US, or instead of filing a case in the proper forum, like you said, dalhin natin sa Senado and that's where we're going to try him and destroy his reputation. This is what's happening, am I correct? And this is the danger to it, right?
Yes. Yes. Ay, parang yung nangyari nga sa inyo, so probably siguro kung ayaw mag-appear ni Pastor John because it's a I don't know, it's a kangaroo court kung halimbawa
Yeah.
Yeah.
matuloy man yan kasi there is really no objective of justice. Anong gusto niya? Magkaroon ng warrant of arrest, yung parang ginawa sa inyo, ilagay din kayo sa detention.
Yeah.
Yeah.
Gusto kong ano eh, I want to support what you're saying kanina regarding what to investigate because we have submitted several judicial affidavit or no affidavit coming from yung sa, alam niyo yung sa Salugpungan schools, yung mga bata,
Yeah. Yes, yes.
Yeah.
where children were raped.
Yeah, yes.
Because inside the Salugpungan schools, we submitted it to the Commission on Human Rights sa United Nations.
Yeah. Yeah.
So if you really want to investigate regarding these kinds of crimes, including human trafficking, yung bakwit, no, from Mindanao to Manila, alam mo may mga judicial affidavit tayo na nagsasabi na habang naglalakad yung mga bata, may mga namatay dyan out of exhaustion. At nilibing na lang nila sa gilid ng kalsada.
Grabe, oh.
These are statements and testimonies coming from those who participated mismo sa mga bakwit. And that is a form of human trafficking. So if you really want to talk about crimes, andyan lang po sa doorstep po, Madam Senator.
Correct.
So, you know, I have a vision of our country, Attorney Franco Ina, no, mga kababayan. I have a vision of our country that's really very compelling to me, is to see a true statesman, a true senator who will really stand there and say, let's investigate the CPP, NPA, NDF, and all its crimes against the Filipino people. And Senator Risa Hontiveros is not one of them. And unfortunately, this is the pain that we bear in our hearts, that we have such senators in our country who will harm the Filipino people instead of standing there and really and truly be our protectors and our defenders. No?